Si datang nga bun, uh, linisan mo na lang.
Melinis no rin eh.
Ah, melinis na rin. O, sige.
Oo.
Um, patawag kayo ini.
Oh.
Alila pa eh. Tayo ako maglinas. Katamad mo. Te, te, te.
Oh, linisan ko lang.
Ako na mo. Sobrang, ano rin ginawa mo, katamad mo.
May pagal ko kakay. Kabaya na yung tordang pe. Oh, nung balong mo yan, sir mo ko kang Daro Susana. Ba, punta lang na, eh, masaya na magsalita. Punta lang, punta lang may kanu ka rin.
Sige, ang ay mo sinabing J B.
Sinabi ko na, Jebi, kalambat na na, pa- kalambat na na kanu. At wala rin ka na ako, Ken, eh.
Oh, ano, para, siyempre, makanyang kaluguran two and one.
Oo, malagad kong marami na ako, tay.
Amo maninaya ko. Tol! Bah, ba pa mo yata ito to?
Bah, tay, balo.
Kana mo chicken yan? Balo na, kana mo ba, balo na nga tagi yan eh.
Uy,
Tol! Ay, malaos ka!
hmm? Nao.
Malaos na pa pala. Laos sa malapit ya.
Balo na pala kini tay, ne.
Oh.
Kaya utang niya siguro.
Yung utang niya siguro.
Buti at kuya.
Tol!
Kuya na. Tay, adwala ka na ako ken eh.
Oh.
Patabi may pa kayong metong.
Ano ito? Diyan eh.
Ay, marami na ako.
Ungkrat-ungkrat na mo to. Ngayon makanya. Hanggang alang-alat na mo tong. Ba't siya atin pambangan? Share, share.
Pero balo ko, tay, allergy aking ebong ta, allergy oo.
Ah, allergy ah. Oo. Alin tayo, nung...
Eh, eh, tsaka yan yung mamamang ebong ta, kuling allergy
Abo, masatipin nung allergy, bato, duwan na lang ko.
Yan na, tay.
Oh, ano bro?
Oh, o ba't mo kitang tayo kita? O sabi ka, tsuka kami kayo kay Wabong ano,
Ba,
Mapat, mapat ka na ko, bro.
kay. Wala, o ginamit kayo, mumuran.
Usiya mo niya, makasalilong na ka, bro.
O, gaya pala, mumuran. At wala ko tulog, mumuran.
Lako mo na yan, bro. Lako mo na, bro. Papatak ka na ako eh.
loko mo na yan. Okay, ba, pakuha mo?
O, wala ko tulog, mumuran pa mo rin eh.
Oo, wala rugong.
Lako mo na yan. Papatak.
Alagi rugong panyaling kayo, no? Inyad kaya mukhang darang Susana, pe, pakuha na yan.
Kalami pa siya ka, bro.
Eh, siyempre, buri ko na pasalan yung pangulakan ko.
Ah, ba't yun naman magandang kabila siya.
Pangulan.
Liga. Kita kasi ko pare, di na akong masento, yung, yung mansion, gagawin mo.
Oo, yan eh, Papa.
O, makanyanining tayo, pane tutulo.
Balo mo naman, dapat. Ay, kauran mo.
Kauran mo kanyan.
Kauran mo.
Ah, sa bagay, pati, ala na yung uran, hindi naman sigurado tumulo eh.
Ah, wala naman mo.
Happening kaya yan, first floor kaya, first floor ya pa yan, siyempre.
O, lisya-lisya ko lang pare tutulo. Ay, dala. Nani?
Mama ka kumain niya?
Mama,
Ay, ate ka.
Nano yan?
tay.
Ate, ali, tingnan nga palang allergic eh.
Allergy din.
O, nano na rin, ebon na, sigurado na.
Oo, oh, ay rin.
Allergy.
Wala, alay ko na rin.
Seli mila kita rin.
Ay, ako kakanan.
Seli mila.
O, yan mo, sabi kaya kayo, no, kakanan din, allergy, oh.
Latong, seli tala rin eh.
Ako kakanin.
Kanaman. Seli ko na, alubeti, alubeti.
Oh, oh, ano twenty?
Oh.
Tapos sala.
Hindi mo sabihin, kaya lang ebon kakanan mo.
Ayun na, ba, na, imported na rin.
Imported lang yung din eh. <laughs> Oh, nung buwan kaya, Bangkok, aro.
Bala pa.
Puri mong ini kumuminta.
Oh.
Mamin ka, nung talagang panay mong ebon, baka panay ebon yung kakayan mo kaya.
Mapya ko,
Magluto na ka ng papang mo, panay ebon na mo.
ipapang ko, aintindihan ko na ngayon eh. Kailangan, impengari, sopan me.
Nice.
Tama yan.
Ngene ako, eh, lako ko na itang magbusit. Ngene, kailangan ko kanyan, kung pakananin gagawin ko kanitas, mag-survive. Mag, mag, kahit sopan ko nga mo bale. Pangarap ko kasi mag-agayang tenth floor niya eh.
Yan, yung mga niya mangarap. Yung kasi,
tenth floor.
O, tempo.
nine zero mo kayo eh.
O, ground floor ya pa mo, manalas niya eh.
O siyempre,
Yan pa kayang ilang pang flooring buriyo.
patse may lagay yung first and second floor yan, ala nang tutulong kasi may sabat ng semento.
Wala ko mo na malambat, dala kang nga pupuntalan. Okay ka mo, Kenny.
Wala, may ala. May last money la pala rin ng two hundred dollars na.
Oo.
Ang pungutang
Pareho ko mong mimisip pa, madutut ko, gaganakan ka. Nung okay ka mo, Kenny, ngeni, di mo pasyal ko. Ebon mo pala yung kakanan mo.
ah, makanta. Bila ko sa
Ay, kasi rin eh. Ay, bu naman ostrich din.
Ostrich?
yun nga, sila rin.
Oo, wala naman makanya lebog yan eh.
Kaya pala mga ragulan eh.
Wala, napinala naman makanya yan.
Kilala rin piraso ka niyan din.
Dua.
Amo. Lalo nga ba? Kalaram mo ne.
Ay,
Alula, ikit pala, alula.
Ay, alula pala, black sa dua lamo.
Alula. Agi sa inyo rin mga regular ostrich.
Ba, ito naman.
Wow. Yeah.
maninti, oh, ma
Pero anong ebon lang ostrich naman ko?
Kindano pong ini, bap.
malasing ka kaya eh. Kaya malasing.
Ay, pakatagod tao.
Ay,
Pero anong ebon lang? Awan eh.
oh, malasing ka.
Ay.
Malasing ka siguro.
<laughs> Wala, wala ko na di mga regular eh.
Oh.
Kaya yun na lang mo.
Ostrich la rin, ostrich. Ah, sinawa niya kasi yung karning ostrich nga na ako eh.
Yan eh, papa.
Dening ebon na linuto yun, ang ganong bengi din.
Oh, siyempre.
Aping last supper mi kanya rin.
Kaya pining <laughs> isang abak uto bengi ebon.
Ali naman.
Wala ko ebon.
Nang ebon. Na, na andin abak, pirito.
Oo, oh,
Ebon.
Ebon, yan ilaga.
Oh, ebon.
Naga naman siyempre.
Uli magkasaya pining yan ni i papang.
Kakaiba ang siyempre.
Pang.
Oh.
Nang kanong kasi manyan ta na bili, ako sanda ka papang. Okay mo tatang na mo rugo. Makarine kang bapo ko.
Ausan da ka, ausan da ka, Ausan da ka.
Marinig ka ang baba mo.
Buri mo, buri mo sabihan, awas na kaya ka, papang, may may wala ako kene.
Bisa mo na kita star na eh.
Alin na?
Papang! Papang!
Sura na.
Amo, amo.
Blamduro.
May ba talaga niya may ako kung pang kunay kaya ka, papang nang inawas na.
Oo, siyempre, paano naman, may ba't na taking ang Amerikano?
Papang, po tayo na kami eh, boss.
Tapos kasi mama, tating makanya na yan.
Wow.
Lagi, ala, ala pa mo kaya eh.
Sandwich. Kalampot ko ang kaya din eh.
Ram na ako, pang.
Amo, maninaya ka tong.
Slow mo na yan, Hans.
Slowly.
Alam mo, patsepe ka ng kekeng balaya, makatuluging oras.
Nagkala, alay na balo.
O, siyempre. Sabagay, eh,
Dapat tuturo mo yan, ano yung dapat ng gawa, naluwat ang panayang kabun na mama, kan magulo.
Katanggi kami, kami katulong.
Ali, siyempre, tuturo mo yung kay Kimbale, man yan.
Naku lang yan, bisan kaya, kung makalulok na eh.
Oo, alam mo, oh. Yapin yung turo mo, wala.
Eh?
Ya, makasat ko kayo, si Map. Mahal na mahal ka na akong uni kayo. Mahal na mahal ka na akong uni kayo.